Noong August ay nagdiwang si Mona Alawi ng kanyang ika-19 birthday. Inisip niyang birthday gift na niya ang memorable trip nila sa Singapore, ngunit hindi niya alam na may sorpresa pala sa kanya ang kanyang ate Ivana, ngunit idadaan muna ni Ivana sa prank. Sa simula ng video, ibinahagi ni Ivana na may pinag-ipunang dream car si Mona dahil nakikihiram lang umano ng sasakyan ito kapag pumapasok na sa school. Inisip ni Ivana na ito na ang best time para magkasasakyan ang kapatid. Nagdagdag ng maikling mensahe para kay Mona si Ivana, "I love you, Mona. Happy birthday! Sorry mamaya, papaiyakin kita." Sa isang YouTube vlog na na-upload noong September 5, ipinakita ng social media celebrity ang behind the scenes ng isang prank na gagawin nila kay Mona. Nagsimula ang prank sa pagsakay nina Ivana at Mona sa kanilang service van, pagkatapos ay ang driver ay di umano'y makakabangga sa isa pang kotse. Sa nasabing video ay hinangaan ng netizens si Mona kung papaano niya pakalmahin si Ivana sa nasabing insidente.
Pero baka pwedeng kausapin ng maayos kasi patulan.
Ayoko, girl.
Uy, hayaan mo siya. Huwag ka na mag-stoop down sa level niya. Ayoko.
Sa sandaling sumigaw ang lahat ng "It's a prank," nagsimulang umiyak si Mona. "Akala ko kasi susugurin mo na si kuya," sabi ni Mona. "Hindi ko alam ano gagawin ko. Hindi ko alam." Hindi na nakaimik si Mona nang isiniwalat ni Ivana, nasa kanya nga pala ang kotseng diumano'y nabangga nila, at props lang ang mga gasgas.